Hello mga kasari, mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta? Ayan, ilang araw na lang, magpapasko na and I'm sure busy na kayo sa inyong tindahan. So ngayon ay kagigising ko lang mga sis, time check is ten A M kasi maaga akong nagising kanina. three A M pa lang, gising na kami ni Kuya Dave kasi nagsimbang gabi kami. Tapos nakauwi kami dito mga five A M. So natulog ulit ako, bumalik ako sa pagtulog kasi nga napakaaga pa. Tapos ngayon na lang ako nagising, di ba? <laughs> Tanghaling tapat na. Okay, so mag-a-update tayo kasi parang tatlong araw na yata akong walang vlog. And mag-a-update tayo ngayon sa tindahan. Pero bago yan, kape muna tayo. And gusto ko lang i-share sa inyo na, na ang kape na gamit ko talaga ay ito. Nakabili na ako mga sisi. Ayan o, barley coffee. Gusto ko ang barley kasi mapait siya. Maganda ito sa atin, lalong-lalo na sa edad ko. Uh, mapait ang barley. Tapos, ang kagandahan, uh, bibili tayo ng tatlo. Ayan, bili tayo ng tatlo. Ngayon, sa ngayon ha, meron silang promo. Bili tayo ng tatlong barley, may free na, <laughs> wait lang, may free na dalawa. Ayan, free. Buy three, ayan, get two free. Ito talaga yung pinakagusto ko na kape, mga sisi. Yan, barley coffee. Tapos ipakita ko sa inyo yung sana yung nabuksan ko. Kung ang laman niya, ganito, sampung stick siya. So, share-share lang si Ate Rose ninyo kung ano yung mga iniinom natin na pangpa-healthy sa ating katawan. Ayan, ito. Ganito siya, stick. Pero ako minsan, hinahati ko lang siya kasi marami naman siyang laman abot dito. Hinahati ko lang siya sa isang maliit na cup, yung Nescafe na cup. Ito. Umiinom din tayo ng chamomile tea. So, pag iinom ako nito mga sisi, napakasarap ng tulog ko. So, nire-recommend din ito ni Doc Willie Ong. Hindi siya sponsor ni Doc Willie Ong, pero nire-recommend niya ito, chamomile tea. Okay, so kahapon pala umalis ako, nag-ikot-ikot lang. Kasi nga, kahapon is Saturday, Sabado. So, may binili lang ako sa school supply section sa grocery. Pansamantala lang muna kasi hindi pa ako nakapunta sa uh, school supplies na yung wholesaler. So, ballpen, yun, ballpen lang yung binili ko. Tapos, bumili ako ng ganito <laughs> mga sisi. O, tingnan nyo. <laughs> Sabi ni Kuya Dave, oy, may karinderya na tala tayo dito sa bahay. Ayan, karinderya lang ba ang marunong na na ano, magkaroon ng ganito mga sisi. Gusto ko lang kasi ng ganito.
Kasi yung lagayan namin ng, ng plato doon at saka yung kutsara is parang drawer. Tapos yung mga kutsara naka, naka ano lang, naka, naka-line lang ang tawag yan. Basta nakahiga lang. Tapos gusto ko ganito talaga. Gusto ko ganito yung mga spoon. Tapos nilalagyan ko siya palagi ng, palagi naman akong nag-iinit ng tubig. So yung sobra ko sa iniinit ko na tubig para sa kape, pati si Kuya Dave nyo rin pag morning nag-iinit ng tubig, ibubuhos namin dito. So, di ba? At least malinis at patay ang bakterya ng ating mga kutsara. Ayan, naabot na tayo sa kutsara, di ba? So, share-share lang tayo. Ay, ito pala is nagkakahalaga lang ng one hundred fifty pesos. Yan, mura lang no, one hundred fifty. Yan, okay. So, proceed na tayo sa tindahan. Kasi nga, napaka ano na dito sa bahay. Kumain na pala ako at ang ulam namin ay ito oh. Nguyong. Kilala nyo ba yung nguyong or lumpia? Ayan, tapos may niluto si Kuya Dave kahapon na ulam. Ayan. Iinit ko na lang dito sa oven. Tapos, Kring, kain na, Kring. Dito yung ulam mo. So, tapos na akong kumain. Dadalhin ko na lang itong kape. Punta na tayo sa tindahan. Tapos mga sisi, mamaya pala, gagawa ako ng mga malalaking ice. Yung four by twelve na matataba. Punuin ko yun at ilagay ko doon sa pinakababa ng rep. Kasi itong rep pala namin dito sa kabila, share ko lang. Pinaandar ko na kasi nga magpapasko na. <laughs> Magpapasko na. Yan, pinaandar ko yan. Tapos ito dito, uh, kailangan ito dito lahat ay exclusive lang talaga sa mga yelo. Ayan, di ba mabenta yung yelo? Punuin ko yan ng yelo. Tapos gagawa ako dito sa pinaka, pinakadulo ko siya ilagay yung matataba para ilagay ko sa cooler. Sa twenty-four na, ipapakita ko sa inyo. Gagamit kasi kami ng cooler kasi mauubusan kami ng malamig kapag aasa lang kami sa rep doon. So yung mga yung mga Red Horse beer ilalagay ko sa cooler. Tapos itong rep dito sa kabila, yan, pinaandar ko na siya and may mga laman na rin. <laughs> Dito nakalagay yung aming mga, ayan, yung mga binili ko ng mga ulam, mga karne-karne, yan. Tapos sa ilalim, meron din, yan, konti lang yung laman. Alam nyo naman, pag magpapasko, meron tayong mga, mga pagkain na minsan hindi natin maubos kaagad, kaya ginamit ko ito. <laughs> Pinaandar ko ito mga sisi. Yan, tapos doon, exclusive sa, ano, puro, puro yelo na lang. Punta na tayo sa tindahan and mag-ano pala ako ngayon lang.
And ngayon pala ay mag-check ako sa tindahan kung ano yung mga item na kulang. Kasi marami na rin kulang mga sisi. Kahit na nakapag-grocery ako ng thirty thousand, maglilista ako, mag-check out ako sa grocery kasi ngayon ay Sunday. Ah, bukas may delivery sila, Lunes. Ayan si Kuya Dave. Kuya Dave, good morning.
Morning. <laughs>
<laughs> Tapos tingnan natin kung ano yung mga kulang dito. Yan, dito sa kape, ayan, mag-ano na tayo ng coffee ko na uh, blanca. Kasi isang tay na lang, tapos wala na akong coffee ko na brown. So mag-check tayo, marami pa namang kulang. Ikot natin yung cam, <laughs> mukha ko lang yung nakikita niyo, wait lang. Ayan, klarong-klaro na pag sa mga item makaharap yung ating camera mga sisi. So sa ngayon, ayan, punong-puno na yung mga display natin. Ayan, sa likuran, punong-puno yan sa likuran mga sisi. Ayan. O ha. Yan. Dami tayong stock sa likod. Nag-uumapaw yan para matagal maubos. Yan, yung mga imported natin. Tapos dito sa ating mga ricados, naghanap pala ako ng apritada mix. Wala akong nahanap. Ano lang ito dito, kalderita, curry. Yan, yung apritada, out of stock na. Tapos, itong, check natin itong ano, itong Mang Tomas kasi nagtaas na ang price nito. At saka may ibang chichirya pa sa grocery na nagtaas. Yung movie is nine plus na. So, check nyo sa ano ninyo kung magkano na rin dyan sa lugar ninyo. So, sa mga ano natin, ayan. Marami na tayong stock. Pinol stock, full stock. <laughs> Ano ba yan? Gi-full stock ko na talaga mga sisi yung ating tindahan kung may mga kulang-kulang na. Ayan, aalis ako at ako'y bibili para maging kumpleto na talaga ang ating tindahan. Handang-handa na for Christmas. Kaya lang, ang aming delivery ng mga soft drinks ay hindi pa pumunta. Ayan, oh. Ito lang yung, wala na akong mga one point five. Dapat marami kaming one point five. Yan. Tapos dito sa harapan, ayan, punong-puno pa naman tayo. And colorful yung ating tindahan. So, paubos na rin yung aking bubbles. At least pagdat-, pagdating ng New Year, ubos na tong mga colorful items natin na pangbata. Yan. So, forward tayo dito. Sa mga chichirya, marami pa. Kasi nga, di ba, ka-grocery ko lang ang thirty thousand. Tapos itong mga Christmas wrapper natin, nabawasan na rin siya. Yan. So, forward tayo sa itlog. Nakabili si Kuya Dave ng fifteen trays ng itlog. Nagtaas ang itlog, ten pesos, extra large ang size dito sa amin. Tapos, ready na yung ating mga plastic cup, paper plate. Ayan.
Tapos sa bigas, tatlong sako na lang. Siguro sa susunod na araw, dagdagan niya ni Kuya Dave. Tapos, dito tayo sa alak. Ayan, yung ating alak ay full stock na ulit. Ayan, full stock na. Wala nang bakante dyan. Pati sa ilalim nilagyan natin. Tapos dito, nag-add ako ng mga, ayan, May at saka Carlo Rossi. Tapos nag-add na rin ako ng Fundador. Okay, ready ready na tayo mga sisi ko. Okay, so ito lang muna yung update natin for today. Happy Sunday. Thanks for watching. Bye for now.